Ang nakikita nyo ngayon sa inyong screen ay mga screenshots galing sa isang twenty-two minute na YouTube video. Mula sa isang content creator na si M R W N. Hindi ko po alam kung paano banggitin ito. Marami ngayon yung pag-uusapan kung ano yung nangyari dyan sa kwartong yan. Dahil yung mga larawan na pinakita ko sa inyo ay allegedly ha, isang well-organized scam operation daw mula Cebu City. Mapapatanong ngayon ng mga ordinaryong Pilipino, marami ba ng mga scam hub dito sa atin sa Pilipinas? Sa video, sasabihin ng content creator sa kanyang description na sa araw daw na yon ng pag-upload niya ay i-expose niya at kukumprontahin mismo ha bilang isang hacker yung isang grupo ng mga scammers na galing nga dito sa atin. Nagpapatakbo daw ito ng isang fake investment website. Ginagawa niya ang lahat ng ito habang pinanonood sila sa mismong C C T V ng opisina ng alleged scam hub. Ngayong may access siya sa mga camera nito, sa C C T V feed, ipapaliwanag ng content creator kung paano raw nangyayari itong scheme ng kanilang scam. Ipapaliwanag niya rin kung paano ito nakakaapekto ng pampinansyal sa mga biktima nito. Sa totoo lamang po, nakakaawa. Kahit sino pang biktima ng pang-i-scam po, lahat po nakakaawa talaga. And most importantly, itatrack niya yung lokasyon ng alleged scam hub na to. To the point na, pinakita niya ha, ayan, may mga photos kayo makikita, kinumpronta niya pa mismo yung mga scammer na ito. At deserve nila yan, di ba? Bago natin umpisahan ng kwento, tatanungin ko kayo, ikinahihiya mo ba itong mga scammer na kababayan natin, no? Sarili mismo nating bansa galing. Ngayong gabi, sasagutin natin yung mga katanungan na ano ba yung ginagawa nilang scam, number one. Number two, sino yung nag-expose sa kanila? At number three, nakarating na ba tong kwentong to sa mga opisyal? May ginagawa na ba sila para labanan to? At number four, yung mismong alleged scam hub, tumatakbo pa rin kaya siya ngayon? Ano kaya yung lagay nito ngayon mismo? Ang kwento natin ngayong gabi ay ang Pinoy Scammers Exposed, the Alleged Scam Hub in Cebu City.
So someone else will wanna be in a better situation. Just be honest with me. Because I'm not doing this for myself. Lala Boogie Megalado. Over. Smack that all on the floor. Smack that on the smoke. Smack that. Smack that. Smack that.
Who is M R W N? Tiyak ko na nakakakita na kayo ng mga post katulad nito kung saan pinapakita yung mukha ng isang grupo ng mga parang call center agents. At itatanong, baka kilala nyo tong mga to. Sinasabi nila na for context, galing daw itong screenshot na ito sa isang video na nagva-viral ngayon na nagngangalang Scammers Panic After Getting Hacked Live on C C T V. So bago natin ikwento itong nakakahiya, nakagagawa ng mga kababayan natin, ipapakilala ko muna sa inyo yung nag-expose sa kanila. Magde-disclaimer lamang po ako ha, at importante po ito dahil so far po, wala pa pong official na investigasyon para dito. More on this later, pero may, may, may mapag-uusapan tayo mamaya ha. Kaya ang lahat po ng ipapakita namin sa inyo ngayon ay uh, alleged pa lamang. Ito ang channel na nag-expose dito sa mga kababayan natin. Sa totoo lang, hindi po talaga ako pamilyar sa kanya. Actually, hindi ko alam na may mga ganitong klase ng content pala. At ngayon ko lang din narinig yung kanyang channel. Meron siyang one hundred sixty-one thousand subscribers sa YouTube. So far, habang sinusulat ko po itong video na to, habang finifilm ko, sa description ng channel niya, sinasabi niya, nag-i-investigate daw siya ng mga scam, mga troll scammers, at ine-expose niya raw ang mga ito. So, kumbaga parang ano siya eh, parang Robin Hood, ganon. Niloloko yung mga manloloko. Parang ganon. Medyo matagal-tagal na rin daw siya nagtatrabaho behind the scenes. So, ang, dahil wala po tayong detalye sa kanya, ang hula ko po, eh baka nagtatrabaho din siya sa security, tapos parang pastime niya lang to. Mukhang matagal niya na talagang ginagawa. And hindi ko rin din po alam if professional siya, professional hacker talaga, kung taga saan ba siya, Amerikano ba to, wala po akong idea. And I think that's good dahil yung trabahong ganito, de- deserve po nila at kailangan talaga na napoprotektahan yung sarili nila sa mga scammers na ina-expose nila. Dahil may mga ano po yung mga yan, di ba? Baka mag-retaliate, gumanti, i-expose din siya. So nakakatakot. Sabi niya nga, Matagal niya na to ginagawa pero nag-decide siya na i-share itong mga nakalap niya sa buong mundo. Na-inspire daw siya sa mga content creators na katulad ni na Scam Baiter at Jim Browning. So may mga ganito na pala talagang content dati. Ngayon lang ako naka, nakakita ng mga ganito sa totoo lang po ha. Kung makikita nyo yung channel niya, so far, meron siyang five uploads. I'm sure madadagdagan pa to lalo. And lahat to, maraming views. I think kung nag-viral to sa atin, viral din yung iba sa ibang bansa. Most of these uploads, ina-expose niya yung mga kagaya nito sa pag-uusapan natin, B P O, call center, na nang i-scam. At pinapakita niya talaga no, ng walang katakot-takot yung mukha ng iba't ibang mga tao na to mula sa iba't ibang bansa. Itong latest upload niya lang yung mula sa Pilipinas. Doon sa video niya sinabi niya, uh, most of the countries daw talaga, it's either India, South Africa, parang first time niya rin lang talaga, or hindi masyadong marami yung galing sa atin, or baka hindi pa na-uncover yung galing sa atin. Anyway, I don't think ito yung una at huli na mangyayari yung ganitong content sa Pilipinas. I think mau- masusundan pa to. And naniniwala ako na mismo mga Filipino hackers gagawa din ng ganitong content. And it makes sense. Ang daming scammers ngayon. Mamaya i-ano natin, didikdikin natin yung ano, mga scammer na yan. No? Pero tuloy muna natin yung kwento. Bakit ito viral? Itong part ng kwento natin ngayong gabi, opinion ko lamang po ha, pero naniniwala ako, isa sa mga dahilan kung bakit viral to, kasi marami sa atin, sawang-sawa na po sa mga scam. You might hate me for this ha, pasensya na po, medyo, hindi naman political, pero medyo may tampo tayo sa ating gobyerno. Pasensya na po. Pero ever since na mag-shift po tayo sa digital, mula ng pandemic, di ba lahat naging digital banking, digital ganyan, digital ganito. Sobrang dami na po ng mga scams. Kaliwat kanan, Facebook Marketplace, emails, Viber. Nagkaroon pa nga ng SIM registration, pero nung nagkaroon ng SIM registration, parang dumami lang lalo yung mga scammers. So parang walang action po talaga. And I'm sure marami sa inyo ha, na-scam na dito sa mga nanonood sa atin. Talamak kasi talaga. Which is why, kapag bibisita ka sa mga nag-share nitong content na to, makikita mo na sinasabi nila, hindi yung comment nila ay hindi, nakakahiya naman maging Pilipino sa inyo. Hindi ganun eh. Hindi ganun yung karamihan. Marami nagpapasalamat pa for exposing these Filipinos. And I agree with them. Pilipino o hindi, lahat po ng scammer, demonyo. Okay. Marami sa atin po. Hindi marami, lahat, one hundred percent. Pinaghihirapan, nagkakasakit, pawis-pawis, danak na ang dugo, kakatrabaho. Tas kulang pa, di ba? Yung kinikita natin. Tas kukunin lang na parang walang pakialam doon sa pinagpaguran natin. Yun yung pinaka nakakainis para sa akin eh, para sa mga scammer.
Makikita mo rin sa mga komento na gusto ng mga tao na maparusahan ang lahat ng nakita, no? Lahat ng na-expose na tao doon sa ginawa ni M R W M. Pero ulitin ko lamang po, so far, ang mga ito, ikokonsidera nating alleged. Itutuloy natin yung kwento. The scam. Sa mga screenshots, makikita natin yung parang floor area nila. May mga cubicles, may mga empleyado, and masasabi mo na call center talaga siya dahil naka-call lahat. Makikita mo may mga suot sila eh. Yung ibang mga cubicles, bakante po, pero karamihan sa kanila, naka-earphones. May ano dito, may mic dito. Tas may mga, ah, di pa po kasi ako nakakakita nung ginagamit nilang software. Pero yung mga kaibigan ko, kinukwento sa akin na gano'n eh. Tapos, dun sila nagko-call. E kwento nyo na lang po sa baba, sa mga uh, nagtatrabaho po sa B P O. Sa taas, sa bandang kaliwa ng mga screenshots, nakalagay yung date, April fifteenth, twenty twenty-five. Ibig sabihin na sa pag-release ng video, halos one month pa lang nung nangyari to. Ibig sabihin, fresh na fresh pa, bagong-bago pa talaga. Iba-iba yung mga floor areas. May mga cubicles na parang blue, may pula or parang maroon. So merong isang parang focus ang video, maha-highlight kung saan ipapakita kung paano nang i-scam ang isang babae. Ayan, siya yung uh, hinahanap niya. Nakikita ko no, na may ano sa kanya, parang witch hunt na tinatawag. Ipapakita niya kung paano siya mag-calls, yung pamamaraan niya kung paano mamanipulahin. Napanood ko yung parang ginagaslight pa, di ba? Parang tinataranta. Parang ganon. Maririnig mo lahat yon sa video na in-upload ni M R W M. Actually, ginagawa na rin siyang memes or katatawanan ngayon. May meron ako nakitang isang clip, kumakalat, kung saan pinapakita na kumakanta pa siya ng Smack That. Okay. Base sa video, itong scam hub apparently ay nambibiktima ng mga tao mula South Africa. So far, hindi po natin alam kung baka may mga iba pa tong ini-scam, no? Yun lang kasi yung nakita doon sa video. Ipinapakita rin ng content creator kung saan ito nag-ooperate, kung anong B P O company ito, at iba pang mga detalye. So talagang wala siyang pakialam. Sasabihin ko lahat. Expose eh. Ito na ngayon yung importanteng katanungan. Ano na yung nangyari sa scam hub? Sa social media po, makikita yung mga larawan na katulad nito kung saan may isang pintuan, nakalagay closed, tapos nakabarikada nung police line do not cross. Sabi sa mga post, nagkaroon daw ng joint anti-task force na nagpapasara dito sa opisina na nakumpirma sa Cebu City nga. Nasa second floor daw ito ng isang building sa Barangay Kasambagan sa Cebu. Sabi ng Business Permit at Licensing Office ng Cebu, kasama yung iba pang mga ahensya na sinusubukan raw nila na mag-serve ng tinatawag na show cause order dito sa firm na ito. Most likely dahil dun sa viral video. Pagdating nila doon, Abandonado na yung opisina. Di ba? Wala na, nakatakas na, naunahan na yung mga pulis. Ito ngayon yung aalamin natin. Lahat tayo sure ako gigil sa mga scammer na yan at gusto nating maparusahan. So hindi pwedeng hihinto ang investigasyon. Ito po so far yung mga natutunan ko, no? Sinabi nila na may tatlong violations mula doon sa show cause order. Number one, operating without an approved mayor's business permit. So hindi pala naaprubahan. Number two, failing to renew their mayor's business permit. At number three, not displaying the mayor's business permit. Kasi wala naman. Sabi ng isang C C P O Director, Colonel Enrico Figueroa, na pagdating nila, puro computer na lang daw yung nakita nila. Pero may nakontak daw silang isang babae. At itong babae, kiniklaim na supervisor siya para doon sa sublease na tinatawag nung B M J Data Processing Services. Yun yun. Inimbitahan daw siya sa isang investigasyon para linawin itong mga allegations na to. Makakipag-operate naman daw siya through her lawyers. Pero sabi niya, nirerentahan lang daw din nila yung building at sila rin ang nagmamayari ng mga computer. Pero iba raw yung individuals na nag-ooperate noong firm. Sabi dito ha, ito daw ay nagduda sa umpisa pa lang, hindi daw siya normal dahil maingay daw sa loob. Maraming naghihiyawan, maraming tugtugan, so parang hindi siya legit na office. Ang hinala niya raw, May nineteen huminto dahil nabisto na nga sa YouTube at Facebook. Ayun lang, 'di ba? Sana naunahan ng mga pulis, 'di ba? Sinabi rin na nilalakad na ang search warrant para makapag-conduct sila ng electronic examination. Hindi pa nila makalkal kasi bawal pa doon sa mga naiwan na computer para matukoy nga kung ano yung mga charges na ipapataw nila. Kasi makikita nila yung mga kalokohan doon sa mga computer eh. Alam ko ito yung tanong ninyo ngayon, di ba? Mahahanap at mapaparusahan ba yung mga grupo ng agents na ipinapakita doon sa video? Specifically, yung babae na na-highlight doon sa content ng hacker. Ito yung sabi nila ha, we will look for all the employees who were here. That's why we are giving them a chance to clear their names. If they had no involvement, they should go to the Cebu City Police Office and explain their side there. And given nakita ang mga mukha nila sa social media, hindi po matagal, no? I think it's safe to say na anytime soon, mahahanap ang pagkakakilanlan nitong mga ito. So sa totoo lang, gusto ko rin po naman marinig yung side ng babae sa video at yung mga nakita pang iba doon sa video. Most especially yung kumakanta nga ng Smack That. Winarningan nila ang mga empleyado. Nako ha, dapat makipag-cooperate kayo dito sa investigation na to. Otherwise, eto ha, haharap kayo sa criminal charges na maaaring magkaroon ng penalty na aabot daw ng twelve years imprisonment.
And let's face it, kahit empleyado lang po sila doon, kahit na pag-uutusan lang din sila, aware sila, di ba, sa mga kalokohan na ginagawa nila. Unless, I think ang tanging dahilan lang para mapawala sila ng kasalanan is yung kagaya sa mga pogo, di ba, na fino-force lang sila, binablackmail, ayun, I think pwede sila makawala. Pero kung hindi, naku, maganda na sila makulong. I guess kailangan lang po nating hintayin yung mga statements nila tungkol dito and yung official investigations. For now ha, alleged scammers lang sila. Alleged. Tinatanong din yung establishment sa Cebu if aware sila na may scam hub na nangyari. Sabi nila hindi daw. At sabi rin nila na ini-investigate nila to, no? Kinakailangan daw i-approve, i-monitor lahat ng tenants para ma-ensure ang isang uh, lawful at reputable na business doon sa kanilang uh, establishments. But given na nakapagsagawa sila dito ng scam hub, medyo alangan ako dun sa sinabi nila na namomonitor pa talaga. Actually, hindi lang ako, pati yung ibang mga nagbabasa nito. Pero, syempre, hintayin natin yung official na, ano, official na investigasyon dito. Ngayon, magsi-circle back tayo sa kay M R W N. Ano kaya yung role niya dito after ng pangyayari? Syempre, kailangan magre-reach out, magre- magre-reach out sa kanya eh. Given yan eh. Meron po akong nabasang article from Philstar Global. Sabi nila na si M R W N daw nag-express ng frustration na parang wala raw response sa kanya yung mga otoridad sa ginawa niyang pag-expose. Di ba ginawa niya na yung trabaho tas walang pake? Oh. Sa atin kasi, hindi mo rin kasi maiiwasan yung mga tao na mag-doubt, mag-isip. Marami pong pagkakataon talaga na yung mga kapulisan pa mismo ang nagko-cover ng mga kalokohan. Ah, totoo yan. Hindi ko po sinasabi na dito yan sa kasong to ha, pero I'm sure lahat kayo, aware kayo doon sa korupsyon ng ilang mga kapulisan. Hindi lahat ha, ng ilan. Na sila pa yung promotor ng mga sindikato. Anyway, kaya ko lamang po yan binabanggit kasi uh, may mga doubts po yung mga kababayan natin, which is highly reasonable. Sinabi ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center o C I C C na please, M R W N, kontakin mo ang D I C T at C I C C. Sisiguraduhin daw nila na kung ano man yung impormasyon na ibibigay niya, ifa-follow up daw nila. Nakikipag-collaborate din daw ang C I C C sa mga local at foreign hacktivists na tinatawag. Para mawala, no? Ito yung mga hackers na gumagawa ng kabutihan, ganyan. Or white hack, white hat hackers na tumatawag na lumalaban sa mga scam hubs sa loob at labas ng bansa. Hinihikayat rin nila ang iba pang mga hacktivists na nakipag-ugnayan sa D I C T para mahinto ang mga ilegal na aktibidades kagaya na lang ng pinag-usapan natin. At napakarami pa po niyan.
Isa lang yan sa nahuli. Sobrang dami pong mga scam sa Pilipinas. At kung hindi pa magva-viral ang kwentong to, hindi pa siya mapag-uusapan. Ako po ha, personally na-scam na rin po ako. Nitong mga nakaraang taon lang din. Medyo fresh pa. So medyo personal ang gigil ko dito. Marami rin kasi yung mga ano, yung mga victim blamers na hindi naman po gusto ng mga nai-scam na, na nai-scam sila. Ang totoong mga may kasalanan dito, yung scammers talaga. Hindi, hindi ko kaya panoorin ng buo yung video kasi lalo na yung call. Nagki-cringe ako. Sabi, ano pinaggagawa nito? Papaisip ako, paano nakakatulog to na hindi nakukonsensya? Kaya tatapusin na lang siguro natin tong video natin ngayon sa isang bagay na may control tayo. Wala tayong control sa scammers, pero may control tayo sa mga sarili natin. Paano natin poprotektahan yung ating mga sarili? Ito personal ko lamang po, no? Unang-unang masasabi ko, huwag kayong sasagot sa mga numbers na hindi nyo kilala. Sabihan na kayong masungit, pero pag unknown number, X, wag. Sa sobrang dami. Actually, mas marami na yung mga ano eh, yung mga scammers na unknown numbers kaysa sa kakilala mo. So, mas magandang wag na lang. Or kung ano man, ipakilala nyo kasi sarili nyo, i-text nyo muna, di ba, bago kayo mag-call. Pangalawa, wag pipindot ng kung ano-ano mga links, di ba? At most importantly, wag tayo magbibigay ng pera, tiwala, kung hindi mo pa hawak kung ano yung dapat na kapalit ng pera na binibigay mo. Pero higit sa lahat, mag-ingat. No? Kaliwat kanan po ang mga manloloko ngayon. Ito yung question of the day natin para sa one thousand GCash giveaway natin. Huwag nyo kalimutan na mag-like, subscribe at notification bell. Tatanungin ko kayo, ano ang dapat gawin sa mga manloloko katulad ng mga scammer na nasa video? Ikaw ba? Na-scam ka na ba? Ano yung nangyari? Kwento mo naman sa ilalim. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.
This is the live C C T V feed of a scam call center, and that's them panicking after I confronted them. Anyways, let's see how one of their calls go.
Hello?
Hello, Mister Nyembe?
Yes, uh, hello, how are you?
Hi, this is Melly. How are you?
I'm fine, how are you?
That's great to hear. I'm good as well. Thank you so much for asking. <laughs> So this is in regards to your registration with us on, on Quantum A I, on Bitcoin Code, on how you can learn and how you can make secondary source of income using our software with automated features. So I'm here to help and guide you. All right?
Okay, for now, I, I, I can't have time to listen. I'm too busy. I'm too busy.
Oh,
Yeah, yeah.
would you like me to close your account instead, Mister Nyembi? Because every time we called you, you you keep on saying that you're you're on the road, you're doing something else, you're busy. Because it's it's I'm also a busy person, Mister Nyembi. I have a lot of clients I need to assist with. And that's why I need your confirmation if you're really interested about this one. If you're interested to earn at least thirty to forty percent in a weekly basis. Same with my other clients right now. Because the market is really, really good. Because if you are not interested, I'll just give your slot to other, so someone else will want to be in a better situation. Just be honest with me. Because I'm not doing this for myself. Lala Boogie Megalado over. Smack that all on the floor. Smack that on the smoke. Smack that. Smack that. Smack that.